So, hi guys! For today's video is magluto ta og breakfast. Then ang atong sudan for today, guys, is talong. So ato sa siyang andamon, guys, para atong maluto. Malapit nang maluto ang ating yan. We're waiting. So, hi guys! Dito ko sasabihin kung saan nyo pwedeng makontak si 3M. So, madami kasi sa comment section na doon sa video ko na in-upload na nagpa-knee alignment kami sa 3M massage or kay Master M. So, ayun guys. So, dito ko iso-show yung Facebook page ni Master M.
Tsaka kung gusto nyo pong makontak si Master M, i-message nyo, try nyo po mag-message sa Messenger or check nyo po yung mga videos kasi nag-a-upload niyan si Master M sa Facebook page niya ng mga na-cater niya ng mga client. So, ito po yung guys, i-check nyo lang yung mga videos, baka may makita kayong contact number sa kanila. Kasi nung sa amin guys, nag-post yung Facebook page ni 3M na may schedule sila papuntang Bohol. So, yun po guys. So, dun sa Bohol guys, may iba-ibang location po yun. Tapos, nung nasa Tagbilaran yung location, so nagpa-book agad yung asawa ko kasi naka-follow siya kay Master M, tsaka naka-nood siya ng video na pupunta sila dito. Tsaka may schedule din yun guys. So, ayun na nga, na nung nakita niya yung post na may schedule sila dito, agad-agad siyang nag-message. I think sa Messenger, tapos may nag-text sa kanya. So, yun po, yun guys, nag-reply siya dun sa contact number. Di ko alam kung isang number lang yun kasi parang dalawang number yun yung kakontact niya. Tapos nung araw na yun guys, nagpunta kami doon. Tapos ang daming tao, maaga, maaga yung iba nagpunta. Tapos ayun na nga, nakita namin si Master M, nakita namin doon. Tsaka siya yung nagbibigay ng mga number. Like, ano lang yun guys, yung number na binibigay niya, yung kung sino mauna, sino pangalawa, tatlo. Kasi ang dami kasing dumarating na tao, dagsaan po yun. Tapos, may price din siya guys. Di ko alam kung kami ba lahat na same price. Kasi yung sa amin kasi, ang balak ng asawa ko, siya lang talaga. Siya lang yung talaga nag-appointment. So, isang tao lang. So, ako, sumama lang ako at hindi ako nagpa-appointment. So, pagdating doon, sabi ng asawa ko, gusto mo magpa-align? Ko ayoko kasi baka takot ako. Tapos nun guys, nung nalaman namin yung presyo, sabi ko, ay wag na lang, ikaw na lang. So, ayun na guys. Tapos may staff si 3M, yung kasama niya. Mababait naman yung mga staff niya. Mababait din sila lahat. Pati si Master M. Yun na guys. Tapos, binigyan kami ng discount ng staff niya kasi sabi ko ng asawa, bumulong ako na, wag na lang kasi ang presyo may kamahalan. So, ikaw na lang. Hindi na lang ako mag-ano, hindi na lang ako magpa-align. Parang gano'n.
So, ayun guys. So, kwentong malupitan na naman to. So, ayun guys. So, nung malapit na kami tawagin, kasi pila yon. Nung kami na guys, nung malapit na kami, sabi ng staff niya, "Kayo ba dalawa?" "Siya lang mag-isa, boss, kasi ang mahal." "Sige, bigyan kita discount." Ayun, ang bait. So, ayun guys, nagkapa-align din ako. At akala ko masakit, pero yun pala. Magaan sa pakiramdam, masarap siya. Tapos, ayun guys, pag mag-contact kayo kay 3M Massage and message, i-like nyo po yung page niya. May page kasi siya, tas doon siya nag-upload ng mga video. Tsaka, doon din po siya nagpo-post ng schedule kung saan nyo siya malolocate. So, ayan guys, kung gusto nyo magpa-align, gusto nyo magpa-schedule, so, iso-show ko dito sa aking YouTube channel. Ito yung Facebook page ni Master M. I-like nyo at i-message, i-try nyo i-message sa Messenger. At kung hindi guys, mag-scroll down kayo sa mga videos or baka may makita kayo dyan. Yan. May posting sa schedule at saka yung contact number. So, hindi na ako magme-mention kung sino yung nagtatanong kasi ang daming nagtatanong sa comment section. So, ngayon ko lang na napansin na hindi pala, parang hindi nyo nakita yung comment ko doon na kung saan kayo mag-message kasi nag-comment ako sa comment section regarding sa Facebook page ni 3M. Tsaka madami pa rin nagtatanong. So ito guys, ito na yung video na ginawa ko. Facebook page ni 3M. Try nyo mag-message sa Messenger kasi wala po kaming direktang contact number. Okay? Dito lang po tapusin yung video ko. Thank you for dropping my YouTube channel and don't forget to like and subscribe, guys. Thank you for visiting. Bye!